Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Bagyong Verbena at Easterlies magpapaulan sa Bicol Region. P D R R M C CamSur naghahanda sa epekto ng ulang dala ng sama ng panahon. Utility van sa Sipocot nahulog sa bangin na may lalim na higit dalawampung metro matapos umanong makatulog ang driver. Singil sa kuryente ng CASURECO two ngayong Nobyembre, tumaas ng higit sa isang piso per kilowatt hour. Congressman Migz Villafuerte, itinutulak ang panukalang batas na Data Rollover Act.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Magpapaulan sa Kalakhang Kabikulan ang bagyong Verbena na sinamahan pa ng easterlies. P D R R M C CamSur naghahanda sa posibleng epekto ng malakas na ulan sa probinsya. Narito ang ulat.
Hindi man direktang maapektuhan ang Kalakhang Kabikolan ng Tropical Depression Verbena, ang ikadalawamput dalawang bagyo ngayong taon, magpapaulan naman ito sa malaking bahagi ng rehiyon. Ayon sa PAGASA, nasa signal number one ang Masbate dahil sa banta ng bagyo.
Sa ngayon, dito sa CamSur, shear line po itong ating uh, nararanasang mga pag-uulan, lalong-lalo na mamayang hapon at gabi. Kapag shear line po, wala naman pong hangin na mabibigay no, or gustiness galing po sa bagyo, pero ito po ay nagbibigay ng mga pag-uulan talaga. Lalong-lalo na magkaiba yung density ng hanging amihan at nitong uh, easterlies.
Dahil sa banta ng ulang dala ng bagyo, nagsuspinde ng klase ang ilang L G U sa Camarines Sur. Alinsunod sa memorandum ni P D R R M C Chairman at Governor LRay Villafuerte, ipinag-utos ng gobernador ang localized class and work suspension base sa assessment ng bawat school head at nakakasakop na local chief executive. Iniutos din ni Governor LRay sa bawat local D R R M ang paglilinis ng mga drainage system, kanal at iba pang infrastrukturang daluyan ng tubig bilang paghahanda sa posibleng pagbaha dulot ng malakas na pag-uulan. Nick de la Cruz, C S N.
Maswerteng nakaligtas ang driver at kasama nito nang mahulog ang sinasakyan nilang sasakyan sa bangin na may lalim na dalawampung metro sa bayan ng Sipocot. Driver ng sasakyan hinihinalang nakatulog umano. May ulat si Eli Balbin.
Maswerteng nakaligtas ang animnapu't dalawang taong gulang na driver na isang utility van at kasama nito matapos mahulog ang minamaneho nitong sasakyan sa mahigit dalawampung metrong bangin sa kurbadang bahagi ng Barangay Taisan, Sipocot, Camarines Sur bandang alas otso ng umaga nitong Sabado, Nobyembre twenty-two. Ayon kay Barangay Kagawad Bernie Budoy na rumesponde sa insidente, nadatnan niya ang driver at kasama nito na nasa loob pa ng sasakyan at agad na tinulungang makalabas.
Ang nakita ko, tapos pagbaba ko po digdi, tamad duman ako sa barangay. Tamirabos kami. Pag paigdi ko, may nahiling kong tao dyan sa taas. Sabi ko, ano yan? May nahulog po ngayang L three. Hindi ko pasahin ang L three, pabalik na, pabalik duman sa lupita na marisyo duman sa, sa iyang sarong truck tanaraot. Pagkatapos, pagtanaw ko igdi, si Magkagum, yaon pa dyan, nasa laog. Sabi ko nga ni duman kay chairman, ano nga ko, chair? Ano ang lagay kang tao dyan? Okay man po ngaya, di man ngayon na ano. Si, gini, si ginibo ko, uh, nagpaapod na kong tanod, nag-apod ng pulis na para mas niya ako ma-responde na iniyo.
Base sa impormasyon, mula pa umano ang naaksidenteng sasakyan sa Batangas at pauwi na sanang Catanduanes upang ihatid ang mga panindang sibuyas at ubas na binili nila. Napilitan umanong bumalik ang naturang Isuzu Travis van matapos masiraan ang kasabay nitong elf truck sa bayan ng Lupi. Pagbalik ng mga ito, dito na umano inantok ang driver at posibleng nakatulog dahilan upang mawalan ng kontrol sa manibela ng sasakyan at tuluyang mahulog sa bangin. Sa kabila ng tindi ng aksidente, nailigtas ang senior citizen na driver at kasama nito na walang tinamong seryosong pinsala. Gayunpaman, tumanggi na itong magbigay ng panayam matapos ang pangyayari.
Paalala ko lang po sa mga motorista na dumadaan dito sa Andaya Highway, Barangay Taisan, uh, magdoble ingat po tayo kasi ito pong aming lugar ay kalimitan po talaga ay uh, maraming nadidisgrasya sa sasakyan, lalo na pag mga baguhan. Kasi po dito po sa may parte sa may Sitio Kamalatbat, dyan po sa may Kurbada, halos po kalimitan po dyan ay marami pong nadidisgrasya. Kaya po para sa mga motorista, pagdadaan po kayo dito sa Barangay Taisan, doble ingat po, kung pwede po, dahan-dahan po, paalala ko po sa ating mga driver.
Eli Balbin, C S N.
Magiging four hundred thirty-five pesos na ang minimum wage rate sa Bicol Region simula yan ngayong buwan ng Disyembre. Mga Bicolanong manggagawa, hati ang opinyon sa wage rate. Narito ang ulat.
Simula ngayong darating na Disyembre, madaragdagan ang sinasahod ng mga minimum wage earner sa Bicol Region. Alinsunod yan sa Wage Order Number R B V twenty-two ng Department of Labor and Employment at National Wages and Productivity Commission. forty pesos ang dagdag sahod ng mga Bicolano minimum wage earner, kung saan naging epektibo ang first tranche o twenty pesos nitong Abril, habang sa ngayong darating na Disyembre, ang second tranche o ang natitirang twenty pesos. Kaya naman mula sa dating three hundred ninety-five Pesos na daily minimum wage ay magiging four hundred thirty-five pesos na ito. Malaking bagay na daw ang halagang yan sa mga tulad ni Jen Brusola.
Actually, nagsasobra pa man po. <laughs> Opo, kasi may commission din po kami.
Pero para sa tulad ni Mark Jason na overwork, hindi umano sapat o kulang ang kinikitang minimum araw-araw.
Sa ngunyan pong panahon, medyo kulang po ta mahal po ang mga barakalon. Ta, saro pa po kung may mga emergency pong mga pangangaipo, arog kayan kung may nagkakahirilang sa pamilya, medyo tika po pong maray ang pagbabudget kang ano, ang sahod.
Parehong panawagan ng mga manggagawa na mataasan o gawin na lang na uniform sa Metro Manila ang minimum wage sa Bicol Region. Sa datos ng DOLE, higit na one hundred thousand mga manggagawang Bicolano ang makikinabang sa panibagong minimum wage adjustment. Hindi pa tiyak kung kailan muling magpupulong ang DOLE, employer, employee at iba pang sektor para sa dagdag sahod ng mga manggagawa sa rehiyon. Nick De La Cruz, C S N.
Tumaas na nga abot sa two pesos per kilowatt hour ang singil sa kuryente ngayong buwan ng CASURECO two. Kooperatiba tiniyak na sila pa rin ang may pinakamababang singil sa kuryente kung ikukumpara sa iba pang electric cooperative. May ulat si John Amador.
May pagtaas sa singil sa kuryente ang Camarines Sur two Electric Cooperative o CASURECO ngayong buwan ng Nobyembre. Ayon sa kooperatiba, tumaas ng halos sa dalawang piso per kilowatt hour ang dagdag singil sa kuryente ng mga residential, low voltage at high voltage consumers. Mula sa six point three five per kilowatt hour na residential nitong Oktubre, pumapalo na ito ngayon sa eight point two three pesos per kilowatt hour. Sa low voltage consumers mula five point five one per kilowatt hour, seven point three eight per kilowatt hour na ngayon. At ang high voltage, four point four eight per kilowatt hour nitong nagdaang buwan, six point two three per kilowatt hour na ngayong buwan. Ayon sa kooperatiba, may ilang nakaapekto kung bakit may paggalaw sa presyo nito.
Baka this week makapaluwas na kita ng bagong taripa sa kuryente. So, sa latest na uh, core, pag uh, ulay-ulay mi kang core plan na department na iyo po ang enkargado sa pag-compute kan sa tuyang taripa sa kuryente. Pwede tang masabi na may uh, epekto itong paglangkaw kang uh, nababakal tang kuryente sa W E S M, plus igwa pa po kayang mga uh, mga tig-suspender ano na tigsisingil sa satuyang mga member consumer owners na ngunyan tiglift na po si suspension. Uh, pwedeng iyo po yan makaapekto. Uh, kaya malangkaw po kita uh, ngunyan na bulan na November.
Dagdag pa ni Bukay, nagkaroon man ng kinakailangang pagtaas sa singil sa kuryente, nananatili pa rin pinakamababa ang singil ng kooperatiba.
Apat kitang lineman dyan na kung maglangkaw man ang satuyang taripa, dawa sabi ko nga ni maglangkaw pa ning almost one peso to two pesos. Uh, mantinidong kita ang pinakahababa dahil nasa sais pesos kita <laughs> last uh, month, ano, October twenty twenty-five na rates ta.
Uh, power rates ta idi sa CASURECO two, uh, mantinido kita baka kung lumangkaw man eight, uh, pinakasagad ta na ang nine pesos kung sakali. Um, yan ang uh, dai magayon na bareta, pero kung hihilingon ta tolerable pa as compare ano kang mga nakaaging mga taon na ang satuyang rates naglampas po ning ten pesos.
Jan Amador, C S N.
Simula ngayong darating na Nobyembre twenty-eight, magkakaroon na ng extended mall hours ang ilang mall sa Naga City. Police visibility at traffic management mas pang papaigtingin ng pulisya. May ulat si Regine Bue.
Simula ngayong linggo, mag-extend na ng mall hours ang ilang mall sa Naga City bilang paghahanda sa holiday rush. Mula ten A M hanggang nine P M na mall hours ay mag-extend na ang ilang mall ng hanggang ten P M simula November twenty-eight. Kaugnay nito, tiniyak ng Naga City Police na nakahanda sila sa inaasahang pagdagsa ng publiko. Ayon sa pulisya, holiday season man o hindi ay ipinapatupad nila ang mahigpit na pagbabantay sa mga strategic areas, lalo na sa mga mall na may twenty-four oras na police presence at visibility. Subalit ngayong papasok ang holiday season, mas dodoblehin pa ng kapulisan ang kanilang visibility at security measures.
Security, ang seguridad kang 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 P N P is kumbaga aral daw taman ginigibo. Pero since dakol ang mall goers sa sa ngunyan kasi ma, ma, ma December na, mas nagdadakol ang mga para duman sa mall, mas ma siguro mas mahigpit kita ning mas madagdag kita ning uh, presensya kang pulis kung sain uh, para maging maging ma-feel ang safe, mag ma-feel kang taong bayan itong na safe sila sa dadumanan nito.
Inaasahan din ang mas mabigat na daloy ng trapiko sa lungsod, ngunit tiniyak ng kapulisan na patuloy ang kanilang pag-alalay upang masiguro ang maayos at ligtas na pagbiyahe ng mga motorista.
Um, para sa tuyang mga mga sa mga tao, uh, nahagad ko lang ang saindang uh, pakiulay lang na kasi data aram na dakul ang tao. Mas pag dakul ang tao, mas dakul ang oportunidad kang mga maraot na buot. Yaon dyan ang mga mga parahabon, kung ano pang mga maraot na elemento. So, nahagad ko lang sa inda na maging extra careful, maging responsable sa mga gamit. Kung po pwede, uh, di na magparadara or magparagamit ng naikakatch kang mga parahabon. Kasi
Regine Boy, C S N.
Kasabay ng nalalapit na holiday rush ay ang pagdami rin umano ng mga namamalimos na mga badyaw sa Naga City. Ang aksyon dyan ng autoridad sa ulat ni John Amador.
Huling linggo na ng buwan ng Nobyembre at papalapit na ng papalapit ang holiday rush. Kasabay niyan ay kapansin-pansin ang pagsusulputan ng mga namamalimos na badyaw sa lungsod. Ayon sa City Social Welfare and Development Office o C S W D O, karamihan umano sa mga ito ang namamalimos sa mga pampublikong sasakyan, lalo na sa mga jeepney.
Kapag weekdays po, di, may igwa man nagkakapera na naglalayaw-layaw, hindi po sa sentro. Pero ang nangyari po ngunyan kayan, ining mga aki, nagsasakay sa jeep, na darang garo sobre, tapos kung mayo nagtatao, nabaraba sinda.
Mm-hmm.
And pag weekend, iyan po garo ang medyo nagdadakol ang number.
Agad din umanong ibinabalik sa kanilang pinagmulan sa bayan ng Pasacao ang mga nare-rescue ng mga badyaw.
May nare-rescue po kami kaya, na arog kaya na badyaw. Ah, ang ginigibo mi po kaya, binabalik mi po sinda kung saan po sinda hali. Mm. Ini po kayang mga tugang tang badyaw, iga po sinda ang sarong community naman sa Pasacao, Mm. duman po sinda naka-iristar. Mm. And ano na po, may kaulay na kami dyan, itong namumuno man sa inda, nasabi mi sa in, dumangki pinuno ninda, na dai niya man pagparatugutan ang mga kapwa niya badyaw na magparairigdi sa syudad ning Naga, may mga daradarang mga aki.
Nakikipag-ugnayan din umano ang naturang tanggapan sa mga L G U kung saan ang mga ito naninirahan para sa interbensyon at tamang aksyon upang maiwasan ang child exploitation na ginagamit ng mga ito sa panlilimos.
Bawal po bagayan ang aki po ma-exploit na daradara ninda na ang ginigibo po ninda magparapanghagad. So sabi mi, ano kaya kung magtrabaho kamo, maigdi kamo sa Naga, igwa kamo ning daradarang anong ipapabakal nindo na makakatabang sa indo na itong legal. Dahil may man tinatawadan si kabuutan ka mga Nagueño, matinabang. Pero kaya, pag igwa nagtatao, dakul ang mahagad. Kaya mas magayon po garo kung gusto mo man lang magtao, ilagta na po sa tamang venue.
John Amador, C S N.
Umaabot sa higit three billion pesos ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura ng Department of Agriculture nang manalas ang Super Typhoon Uwan. Mga magsasaka sa rehiyong naapektuhan ng bagyo, patuloy na bumabangon. May ulat si Jem Garcia.
Inabutan ng news team si Tatay Noel ng Milaor na abala sa mano-manong paghihiwalay ng butil ng palay. Ang mga pinaghihiwalay na palay ni Tatay Noel ay mula sa mga nalubog niyang palayan matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan, halos dalawang linggo na ang nakakalipas. Naging mahirap umano ang kalagayan ng mga tulad niyang magsasaka matapos ang Super Bagyong Uwan dahil maraming nasira sa mga pananim at hindi napakinabangan kaya't lugi umano sila.
Agad ka lang nakalugar ni Mama, marugani kani inabot yung baha, ang mga paro di nakakarani. Bali, nag-aani po ko yung dose, isang pulo araw yan. Kaso kunya may ulan lang baga to, saro-saro na lang. Baka mo ito naman duwang kaban.
Sa tala ng Department of Agriculture Bicol, higit sa tatlong bilyong piso na ang naitala nilang pinsala sa agricultural sector. Kasama na rito ang mga tanim na palay, abaka at coconut trees sa Bicol Region. Ang lalawigan ng Camarines Sur ang nakapagtala ng matinding pinsala kung saan higit sa seventy-four thousand na mga magsasaka at mangingisda ang apektado ng bagyo.
As of initial report pa rin natin last Friday ay umabot na sa three point seven billion yung kabuoang damage sa agriculture sector sa buong Bicol, ano, sa anim na probinsya yan ng Bicol. Pinakamalaki dito ang CamSur na nag-abot sa one, one billion five hundred eighty-four million six hundred seventy-seven thousand nine hundred seventy-eight pesos. And, uh, ang apektado po dito sa CamSur ay seventy-four thousand nine hundred thirty-nine farmers and fisherfolk.
May ilang hakbang naman na ang ahensya upang masolusyonan ang problemang kinakaharap ng mga magsasaka dahil sa hagupit ng naturang bagyo.
Rice farmers, uh, lahat na pati vegetable farmers, tuloy-tuloy po yung tulong ng Department of Agriculture. Namimigay tayo ng high-quality planting materials, uh, partic- particularly sa rice farmers. May high-quality uh, hybrid uh, palay seeds tayo, and through PhilRice, meron din naman tayong uh, inbred certified seeds, meron tayong fertilizer support, meron tayong training para sa mga asosasyon, meron tayong mga machinery and equipment na nanggagaling sa D A five at sa PhilMech na ahensya din under the D A. Vegetable seeds, garden tools, at iba't ibang uh, suporta pangkabuhayan at siyempre para mapataas ang uh, produksyon ng pagkain sa Bicol.
Paalala rin ng D A ngayong hindi pa tapos ang typhoon season ay anihin ang mga maaari ng anihin, protektahan ang mga ani at ilikas ang mga hayop sa matataas na lugar upang makapaghanda sa darating na kalamidad. Jem Garcia, C S N.
Hinikayat ni Camarines Sur fifth District Representative at House Committee Chairman on Information and Communications Technology Migz Villafuerte ang agarang pagpasa ng Rollover Data Act, isang panukalang batas na layong pahintulutan ang mga internet subscriber na mailipat o mai-convert ang kanilang hindi nagamit na data sa susunod na billing cycle. Inaprubahan na ng House I C T Committee ang panukala na tumutugon sa matagal nang hinaing ng mga prepaid at postpaid subscribers na nawawala ng bisa ang kanilang unused data kada buwan.
Sa ilalim ng inaprobahang Committee Report nine, uunahing gamitin ng mga postpaid subscriber ang kanilang rollover data na maaring maipon hanggang sa katapusan ng taon. Sa ilalim ng panukalang batas, maaari ring umanong mai-convert ang hindi nagamit na data sa loob ng isang taon bilang rebates para sa susunod na taon. Ayon kay Representative Migz Villafuerte, ang Rollover Data Act ay mahalagang reforma upang matiyak ang mas patas at kapakipakinabang na internet services para sa mga consumer. Dagdag pa ng mambabatas, panahon na upang masiguro na ang perang ginagastos ng mga consumer para sa data ay may katumbas na tunay na halaga at serbisyo. Ipinagdiriwang ng Philippine National Railways ang kanilang ika-isandaan at tatlumput tatlong taong anibersaryo na nagpapasalamat sa riding public na patuloy na tumatangkilik sa kanila sa kabila ng mga hamon sa kanilang railway system. May ulat si Jem Garcia.
Pagpapatuloy ng maayos na serbisyo sa kabila ng mga hamon sa railway system, yan ang pangako ng Philippine National Railways o P N R kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ika-isandaan at ikatatlumput tatlong taong anibersaryo. Ilan sa mga hinarap na suliranin ng P N R sa kanilang railways nang muling masuspende ang Naga to Legazpi Line dulot ng Super Typhoon Uwan.
We have faced a lot of challenges din naman, lalo na yung mga uh, typhoon, yung mga ganyan, ano, lalo na dito sa uh, sa parte dito sa papuntang Bicol, ano, kasi talaga namang ito ay talagang bagyuhin, no? So masasabi kong talagang bagyuhin. Pero ganun pa man, uh, we were able, no, to restore and to bring back any uh, yung ating mga biyahe.
Sa kabila ng mga hamon sa kanilang railway system ay malaki ang pasasalamat ng P N R dahil sa pagtangkilik ng masa sa pampublikong transportasyon na higit sa labing tatlong dekada ng serbisyo ng pamahalaan, kaya't makakaasa pa rin sila na patuloy pa rin ang operasyon nito.
So pag nagbalik biyahe kami, balik din naman sila sa P N R, patuloy na tinatangkilik, and uh, meron lang din kami mga ilang paalala, no? So yung kanilang pag-iingat, hindi lang naman sa aming mga pasahero, kundi doon din sa mga komunidad na kung saan ay dumadaan ang tren, uh, paalala na sana huwag nilang kakalimutan yung safety.
Samantala, ilan sa aktibidad ng P N R sa kanilang anibersaryo ay ang ilang programang handog nila para sa mga pasahero gaya ng P N R Bazaar, eighteen-day campaign to end violence against women at iba pa na tatagal pa hanggang December twelve. Jem Garcia, C S N.
Kinumpirma ni Miss Universe third runner-up Ahtisa Manalo na babalik siya sa pagtrabaho sa isang non-government organization o N G O matapos ang kanyang naging Miss U stint. Sa Instagram, ibinahagi ni Ahtisa ang pasilip sa kanyang commitment sa kanyang pagtrabaho sa Alon Academy na nakatutok sa kinabukasan ng mga bata. Una nang nabanggit ni Ahtisa ang Alon sa advocacy video nito sa seventy-fourth Miss Universe. Matatandaan na si Fatima Bosch ng Mexico ang itinanghal na Miss Universe ngayong taon. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.